Sa pagdinig sa Kamara ang paggamit ng alias ni M I L F Chief Negotiator Mohagher Iqbal. Ayon kay Iqbal, nananatili siyang tapat sa Pilipinas. Pero ayon kay Justice Secretary Leila de Lima, hindi otorisado ang paggamit ni Iqbal ng mga alias sa mga pampublikong dokumento. Tanong naman ni Congressman Marcelino Teodoro kay Iqbal, kung hindi kontrolado ng liderato ng M I L F ang lahat ng kanilang mga miyembro, paano nila masisiguro na lahat ng pwersa sa ilalim ng M I L F ay susunod sa B B L? Ayon kay Iqbal, hindi absolute ang kontrol ng M I L F sa mga miyembro nito. Maging ang A F P raw ay hindi naman na masasabing kontrolado ang buo nilang puwersa. At kung sasampan daw ng kaso ng D O J ang M I L F members na sangkot sa engkwentro sa Mamasapano, ay i-invoke nila ang ceasefire agreement. Plano namang maghain ng panukala ni Congressman Rodolfo Biazon na magpapasailalim sa Articles of War ang lahat ng P N P unit na nasa combat operation. Muli ring natalakay sa pagdinig ang palitan ng mensahe ni na dating P N P Chief Director General Alan Purisima at Pangulo Aquino kaugnay ng operasyon sa Mamasapano. Pero tumanggi si Purisima na ibunyag ang mga text at tawag niya sa Pangulo tungkol sa operasyon sa pagdinig nito ng Kongreso.